Anong meron kaya dito at bakit? Medyo traffic tayo ngayon dito. Ayan, mama, makamarites na tayo at bakit traffic dito? Hindi naman tumadalas na traffic dito eh. Ano kaya meron dito? Ayun, kasi maulan-ulan ngayon dito mga idol. Yun oh, N MAX. Swim lang yata yun.
Dumaan, madulas yung ano.
May gasgas oh.
Madulas.
Ayan, dito sa ano eh, malamang dito sa bakal na yung mahaba na yan.
Madulas kasi, madulas yung kasi.
Na-stage siguro siya man. Madalas talaga nakakasemplang yung bakal na yan eh. Lalo po magkasabay pa yung dalawang gulong mo. Tapos napadaan ka dyan, matik yan, sigurado yun. Kasi muntik ko na rin yan na-experience eh.
Ano yung daddy, tinulungan ka ng rider.
Oh, tinulungan ako ng rider, tinulak ako.
Kailangan, kailangan dahil pala may padala kang panghila. P C ba yun?
Kasi madulas yung slide na bakal na yan. Marami na disgrasya dun sa ano na yan. Lalo pa magkasabay yung gulong mo, wala ka nang control nun eh. Hindi mo na makontrol yung manibela mo, lalo kung mabilis yung takbo mo. Lalo nga, tulad nga yun, umuulan-ulan, di ba? Nabasa siya ng tubig. Kaya talaga hanggat maaari, huwag iwasan na huwag dumaan doon. Ang maaari lang. Gasgas yung motor niya, wala ka ng gasgas. Bago pa naman. Okay lang kung ano, motor lang. Wala naman sa wala naman siya damage. So, wala siya iniinda eh.